Guys, makikita dito sa CCTV, merong kotse galing ng south, papaliko ng kaliwa. Ayun yung kotse, paliko sa kaliwa. Biglang may dumating na yun, nagkakarera, dalawang pick-up. Ang isang pick-up ay sa kanan pa nag-overtake. Ayun, nasuro niya ang kotse. Hindi siya makaka-overtake sa kabilang lane kasi may kasalubong na baliwag. Bas, ayun, no? Kita niya, slow motion. Umovertake yung isang pick-up. Sa papalikong kotse, bumangga. Doon siya nahinto. Ang kotse ay dahan-dahan lumiliko sa kaliwa at siya ay naka-flasher, may ilaw. Dahan-dahan pa ang pagliko ng kotse. Subalit, ayan, sa hindi inaasahang pagkakataon, mayroon dalawang pick-up nagkarera sa highway at ang isa sa kagustuhang makalusot, sa kanan nag-overtake. Pag-overtake niya sa kanan, intersection po yan mga kaibigan. Intersection yung pinagbanggaan na yan. Di po ba kapag intersection dapat magmiminor? Kapag intersection dapat mabagal na takbo.